Sanay na mi.
Hi vlog, welcome to my guys. Nagpanunughot kami sa late guys. Yan oh. Panunughot sila sa lati. Baho. Panunughot sila sa lati. Ah. Mm. Hay, hubas na pre, pa na nalimbas.
Oh, dami na ko damo ho.
Damo na ini managyan ako. Hubas na siya, ay, panalimbas hay.
Agi na agi.
Ang batuhan natin doon baka.
Hi guys, nasa pangpang sila guys. Ayan. <laughs> Mm.
Hirap, guys. Asa ka ba video?
<laughs> Guys, bumalik yung isa guys.
Damo damo.
Ta mm.
Mm.
Mm, ligid-ligid sila guys.
Damo dami kita daw.
Mm, tungtong damil ko no.
Isa ho, puro dami ho. Ang baldi yan. Dapat. Hindi ka bakit maagin niya, no? Ha? Ang dami ako niyan.
Ako da. Kadami lang ako ning.
Nawiran ko pa itong damel.
Guys, limbasan na guys. Dito na kami guys sa sapa. Limbas-limbas na guys. Dito sila guys, oh, kakaon ng balinghoy guys. Wala ba akong kamera ay?
Talunin na.
Takatang.
Yan ho. Nirget. Kawawa niyo ang pangayaday.
Taya ay! Kamot yu.
Hmm, giyuot sa sapa.
Oh, yung tubig ya, yung tubig ha.
Ay, baha na.
Tiho, basa na.
Hmm, basa no.
<laughs> Si Jitro lang kakaon.
Kindat-kindat pa si Jitro kung kakaon balinghoy ah. <laughs> Smile abe pre. Pre, smile. Tay.
Oh, oh, oh. Oh. Dito nga.
Kaya magpunta ka.
Kaya ra ng tubig ay tuntulin.
Ina.
Baha na. So aso pa lang to.
Yum.
Pipigilan ko muna.
Pungguan?
Ina ka na ka magsubos.
Lawas niya.
Sino ang balde natin, ano?
Duhayang? Hmm.
Ay,
Duhayang.
Musta ka na, ma'am?
Kamusta ka naman?
Masipit rio ah.
Oh, no. Anong plano?
Anak, pre. Mm. Mm. Ito na guys ang aming huli. Ito na guys. May igat pa kami at may hipon na malalaki. Ayan guys. Giant.
Babaw. Limpas sa itong tabo ko.
Pas pa. <laughs> Hindi limbas ha.
Oh, Trio.
Oh, patry. Mm-mm. Mm. Mm.
Uy, na.
Hmm. Uyang ang naabot. <laughs> Hmm. Huli. Igat siya. Dito, dito. Oh, may butas yan.
Zero, gapang na.
Ay. Ayaw niyo makinig dahil butas nga. Ibutantin ho. Pagulungin natin. Ay,
Ito na. Ito na.
Baik ko ambat lang ito tungtungan ko.
Back to back to position ah.
Back to normal.
Iba nila uyang.
Hmm.
Ito na sa bulit Jitro.
Dip no?
Ya.
Yara.
Ha, nakakumpay ha, nagdi okay budos.
Yan guys. Ma kain na kami.
Oh, oh. Budos lang ito.
Luto na guys oh. Aya. Sa katimba.
Kaya kang asin.
Binabal dihay.
Isa timba binutang.
Oh, butangan din oh.
Aha. Ang swarm.
Sa bawan, hugasin na lang pati.
Mm.
Tibay aman swear.
Duga pa kini tao.
Hmm, bitin mo yan.
Frog.
Yan ang tinatawag sa aming lechon frog.
Lechon frog.
Lechon diretso niyo.
Ang niluluto namin ay <laughs> tuyo na ang tubig.
Tagbukan to badang ho. Wako kakuha kag dala ako na bagal magatay ay mag agiw ina mag-inarag mag narag-narag para.
Sa dami ng apoy. Magsasabaw kami guys. Oh. Sa laki guys, oh.
Diri ang pagbukan dito sa gaso. Dada. Aber pa ma, dada ako na bagal malagat hay.
May mga igat-igat pa kami. Mm. Mm.
Dabukan na lang na. Patas ng banban malagat doy.
Mm. Ang dami naming hipon. Mm. Tayo na asin.
Gana.
Kuya nga na siya na.
Wala na timpla.
O ten yawa ka ten.
Uh. <laughs> Yan na yan. Wiri.
Kumusta, kamusta ka naman?
Ako na, na, sana.
Kumusta ka naman?
Ubos man ang sabaw. <laughs> Magilid.
Kuya, watambok yung uyang eh.
<laughs> Ah, pulula.
Ito nakag.
Luto na.
Ang sabaw na lang ang tilawa, di lang butangitin.
Mm. Mm.
Dagot dagot.
Nga kasili.
Isa lang ay inihaw pang.
Dadako ng baga ho.
Doon sila yun sa bawo. Timpla na.
Dadako sabaw tin, ay ning sabaw bagoy.
Yo, hindi nga ni
And so lonely.
Ay, sige, trabaho mo.
Tawa kayo. Nagabidyo kayo kagabi ha.
Luto na aming swarm.
Nag-live. Mapao.
Mm.
Kaya kasi
Sinabawan. Let's go guys. Kainan na.
Atay ho, tong kano, dagbuto na ina, takti pa anay.
Mag-ihaw pa kami ng palaka guys. At saka igat na isa. Ay, puno ko na maluto ho. Kay tinungtong niya sa kahoy da.
Kadang-kadang ina.
Diyo, dito ho.
Kadang-kadang na hay.
Kanamit ang kasili ho.
Mm.
Kung nagsugba.
Kuyang gida.
Ah.
Kaya sobrahan.
Oo, nakaputos dire.
May plato kami guys.
Katumbay?
Ayan.
Oo, itong naputos dire daw dahon.
Ato? Ato?
Sa liwit, sa liwit ko ba nakapinsang kag?
No, ato, ato, katumbay oh?
Hindi ako katumbay na kag.
Di na ang isa nga bayanan ko kapag ito siya ang isa.
Ya, sa liwit nga na iho, sa likod boysen.
Uy, sarap ini guys. Mm.
Saan
Ton umutot. <laughs> Kabaho.
Sino?
<laughs> Taya, sina.
Gine, bawat tatay.
Hindi ba ya? Saan ka nanuhay?
<laughs>
Bisin, oh.
Mm, higop.
Hi guys, ito na kami. Humihigop ng sabaw.
Takay ayo.
Ay, kumakain ng sabaw, humi.
Paka taget, ang paka taged. Ang paka taged.
Kumakain ng sabaw, humihigop ng uyang.
Bilangan na kung pila.
Ki ayo.
Kanon ka mo.
Kita ko ngali ho. Napanso.
Di sini, pero ka gini.
Ako lang na bago.
Guys.
Kabay po yung manay.
Jet din na asin.
Ilam kay Kuya ay simo ah.
Mhm.
Sarap.
Ano nga bago yo?
Kuha na jita.
Eri oh.
Tangan.
Ha?
Bagoy.
<laughs> Kalayo. Piya ka saya ma.
Kakado ko niwal.
Eh, bayad ka na eh. Guguga magbalik ko ako.
Yarang
Ubos akong buy-buy sa city ho.
Kasili.
dukan ka magkataw.
This. Mm.
Ay, kainit.
Tambok.
May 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 pingang pakura.
Mm.
Ang kasabol.
Mm. Sabi no.
Di, di ako sa busin makauno ah.
Init.
<laughs> Yung kan ho.
Dito, dito.
Mm.
Dapat
Dito.
Mm.
Paano sa bayan nga yawas na?
Hmm? Pili ka mo ho?
Excuse me.
Ang kulang sabaw.
Mm.
May nalagbong ho.
Right.
Sarap talaga.
Nakabet nga gunahon, oy.
Right. Ah.
Basi ka mo dito ya pagkaan dito.
Kumusta ka naman?
Ba, kinilaw.
Dahil na din kutsara.
Mm. Sarap ng kahang.
Nami.
Mm.
Ito po.
Kami rin pa ka oh.
Wala mo kutsara.
Mm.
Dito kan on.
Mm.
Kanon ka mo?
Mm.
Aray ho.
Sige. Mm.
Do kada ang sapa sa buso.
Ha?
Ang baso.
Kaya? Ito si White.
Enggak sa kabilungan kung cuma bisa dito.
Hmm?
Dito.
Bilang kumakain sa bawa niya, bilang ka mabuo padugang mo. Hmm?
Kainin nyo.
Kumusta naman kayo?
Dito, dito kita ho.
Kaya ako kapiyula lang ho ah.
Dito kita ho. Dito ho.
Oh. <laughs> Oh.
Mhm.
Hmm. Sino yung dako ho? Hmm.
Transform.
Pero ang mga
Hmm.
Mm.
Mhm.
Di si Jenny ah.
just give me kasili.
Mainit-init ha?
Sarap.
Ma, piyam kutsara.
Taya.
Wow, hipos na ko.
Sabaw ka.
Dapat sa dahil tabugas gali yan.
Hapo na na. Pero sipon ho.
Ano galing din bumugas? Sa kilo.
Cooker.
Alas piso din.
Ito di makalayo. Mm. Sak-sak.
Sa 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 Bukod ng dutang pinag-isot, kung medyo may ang ang panglate.
Mula na naman kami guys. Tapos na namin kumain. Simula na naman.
Oo, sa. Oh. Ang akong si Kiha balingag ha, kaputi-puti ha.
Hmm.
Ay, kaputi kag itom.
Hmm, balingag no.
Hmm, kaputi.
Tataya. Sandok. Hmm, ya pagpahubas.
Panibagong adventure oh.
Bago adventure.
<laughs> Dahil
Ah, guys, pauwi na kami. Hmm. Yan na sila. Ang dami namin. Uwi na kami guys. Yan. Makikita nyo mamaya yung aming mga huli.
Nakabuwe, dumandog.
Masyado, masyadong mataas guys ang aming dinadaanan. Yan ang matarik.
Oh. Look, may hipon. Oh, ay.
Yan.
Uh.
Malalaki yan. Suli namin. Gagawin na. Sito ah. Ha? Yan.
Ano ka butang-butang sa batik?
Yung maliliit. Yung malalaki.
Ay, ang kadag ko ng kagat, no? Unod mo ay.
Ah, iso. Pero indaning kano. Gamit ka ba?
Nakakatambok ng imo sikad mo, oh.
Dito na kami guys.
Siro yung sikad, ah.
Ito lang huli namin.
Asa ka maplagan?
Oh! Ohoy!
Yan ang sikad namin. Lalaki.
Ang daming sihi. Ayan. Ang uh, Philippine Shell.
Karabis ako sa short ko ay.
Tama.
Ayan guys, ang aming huli. Ayan. So, shout out po muna tayo.
Itlog.
Ayan. Shout out po kay Miting Pilyartos.
Itlog.
Ayan. Shout out din po kay Rafi Pilyartos at shout out din kay Raymond Galos.
Konti lang guys kasi pero at least malalaki.
Shout out din po kay Ranilo Tiholan.
Ma, kaya nagsipit ah.
Shout out din po kay Denver Mindo.
Sinubong lang ako. Eh, umuwi. <laughs>
At shout out din po kay Isidro Tiholan. Ayan. Shout out din po kay Sisi Mayot Vlog. Ayan.
Be, butangan ng be. Pare parehas.
Kailan kami ning duha.
Paro ko na.
Dito sampayan dito.
Nandito na lang ang aming video. Sa susunod na naman.
Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe at i-click ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga video. Ayan.